Wakas nga mga mare, nasubukan ko na nga ulit mamulot nga ng itlog ng itik. Samahan nyo kami sa simpleng pananghalian dito nga sa bukid nga natin. Dahil umuwi nga sila sa Abra, kaya naman kami na nga lang ni Ran ang pumunta nga dito. Kailangan talaga natin pakainin yung mga itik nga natin dito mga mare, ay bay magugutom yun. Kaya naman eto't binuksan na nga natin yung gate na automatic. Kaya naman nga mga mare, medyo nahirapan nga tayo, hindi pala to kagaanan. Kaya ayan, para tuloy akong pagong sa bagal. At eto na nga mga mare.
Mga mare, magandang umaga. Dito tayo sa bukid. Alam niyo naman, asikasuhin na yung mga itik. Ayan, nagsisipag-iyak na nga po ang mga itik nga natin kasi gutom na nga rin. Nakakatuwa ngayon, sobrang ganda ng panahon. Hindi makulimlim, talagang napakainit. Nga mga mare, magsasaing na ako kasi wala pa kaming almusal. Eh, dito na kami mag-almusal kasi marami namang gulay dyan na pwede nating kainin o ulamin.
At eto nga, nag-asikaso na ako ng masasaing nga natin mga mare. Pagkatapos naman nun, nagparikit na nga rin ako dito para maisalang ko na rin. Sabi ko kay Ran, dito na kasi kami kumain nga mga mare para pagdating nga namin doon ay mag-e-edit na nga lang. At eto nga, napakaganda nga yung kalabasa natin, napakalaki na. Maganda pa nga sana to kung marami nga tong bunga. At pagkatapos nga ni Ran, eto't nagpakain na nga rin siya ng mga itik. Hindi pa nga siya namumulot dyan ng itlog, kaya naman inantay ko na nga rin. Bale ngayong araw nga, susubukan ko nga mamulot ng itlog ng itik kasi sobrang excited ko ulit yan maranasan. Sobrang bata ko pa nga nung maranasan ko yan. Tingnan nyo naman, napakaganda nga pagmasdan nitong mga itik natin kasi naman nagkalat nga yung mga itlog. Kaya sabi ko kay Ran ay mamumulot nga ako mga mare, kaya pumasok na nga ako. Medyo natatakot nga lang ako sa itik, baka mabulabog ko. Kapag ganito ba naman tuwing umaga ay meron tayong napupulot na itlog ay talaga napakalaking bagay nga. Kaya lang hindi naman natin to kayang ubusin nga mga mare. May mga isa-isa nga, meron namang kumpul-kumpul. Ang isa pa nga sa nakakatuwa dito, sobrang lalaki nga ng pangingitlog nga nila, kaya napakaganda nga ng itlog nga natin. Hindi na nga rin maputik simula nga nung nilagyan nga ni tatay ng mga damo. Kaya yung ngiti ko dyan, tingnan nyo, labas pati gilagid ko kasi tuwang-tuwa talaga ako. Para bang ako'y bumalik ulit sa pagkabata nga mga mare. At ayan nga, dahan-dahan ko na nga rin nilagay para hindi nga rin mabasag. At eto na may sinaing ko, pinuntahan ko na nga rin. Habang nagpapakulo nga ako dyan ng sinaing, binilang ko na nga rin kung nakailan nga kami ngayong araw, bali 38 pala. O di ba mga mare, sobrang dami na nga rin. At eto nga si Ran, naglagay na nga rin ng mga tubig dito sa kanilang painuman. E tiyak na uuhaw nga tong mga itik na to mga mare kasi nga kain ng kain. At natuwa naman ako nung nakita ko meron na rin bulaklak yung papaya natin. Hindi na nga lang kami bumili ng maulam ngayon. Sabi kasi namin meron naman mapipitas dito ng mga gulay, kaya dito na lang. Para sinaing na nga lang din mga mare yung lulutuin nga natin. Naisipan nga namin na ito na nga lang yung maulam natin, talong, kamatis. Yung talong ay Pakukuluan ko na nga lang tapos maglalaga na nga lang akong itlog tapos yung kamatis ilalagay ko sa itlog, o diba? Solve na solve. Tapos magpapakulo na nga rin ako ng talbos. O siya, sino ang paborito yung ganung luto? Alam mo yung ganitong buhay, simple lang pero hindi mo na mararanasan magutom. Alam ko lahat nga sa atin pinangarap yung ganitong buhay. Yung ganitong buhay pero may ipon ka nga para sa emergency ay talaga naman nga mga mare hindi mo na iisipin yun. O siya, eto't pagkatas ko ipakita nga sa inyo mga mare, nilagay ko na rin tong talbos. Yung talbos nga mga mare, inilagay ko na nga lang sa kanin tapos itong itlog sa katalong ay pakukuluan ko na nga. Ito nga mga mare, yung kubo nga natin, balak namin bago magtagulan ay linisin nga ito para kapag may bisita ay pwede na rin ditong matulog. O siya, meron nga pala tayong okrang pula kaya sabi ko kay Ran ay kuhanin na nga rin niya para makatikman nga namin. Sino nga nakatikim ng okrang pula mga mare dyan? Pero alam nyo ba yung nakakatuwa dito, okra siyang pula pero kapag nuluto ay green pa rin. Para tuloy food color nga lang mga mare ang dating. Hindi naman ganun kadami yung kinuha niya kasi baka hindi natin maubos, sayang nga lang. Abay, hirap kaya magtanim at eto nga yung kulay, napakaganda. Siya, pagkatapos nga nun mga mare, inilagay ko na nga rin dito. Meron nga akong nabasa na sobrang excited nga daw sila sa itlog na maalat. Palagi ko ngayon nababasa kung ano na nga daw yung update doon. So, i-update ko nga kayo kung naging successful nga ang paggawa natin ng itlog maalat. At eto naman yung dalawa dito, naglalambingan nga. Ang laki-laki na nga ng aso nga natin dito mga mare. At eto nga tapos na, kaya naman kinuha ko na nga rin para makapagsimula na nga rin mag-asikaso ng pagkain. Kasi nga gagawa pa nga ako ng sausawan at syempre babalatan pa nga tong itlog. Nasobrahan na nga rin yung pagkakaluto ko dito ng talong kaya ay medyo nadurog pero okay na yan, kakainin din naman. Sabi ko nga sa isang post ko, ito talaga ang kagandahan kapag mayroon ka sariling tanim. Anytime ay pwede kang maggulay. Dahil naalala ko dati nung nasa Maynila pa nga si Ran ay talagang pati nga talbos nga doon ng malunggay ay talaga namang binibili. Eh diba dito nga sa probinsya yung dahon nga ng malunggay ay talaga namang hingi ka lang nga sa kapitbahay. Yung tipong hindi nga tinatantanan habang hindi nauubos nga yung mga dahon-dahon nga ng malunggay, pero nga sa Maynila ay talagang binibili yun sa 10 piso. Doon ko nga mas napagtanto ay swerte pala kami nasa probinsya. Pwede ang hingi-hingi kapag nga may tanim ang kapitbahay. At eto na nga, nag-asikaso na nga rin ako at binalatan ko na yung itlog. Eto naman ngang si Ran ay nalagay na nga rin itong talbos. Eto nga pagkain namin na to ay tanghalian at syempre almusal na nga din kasi maaga kami pumunta rito. Habang nag-aasikaso nga ako dyan, abi nakipagkwentuhan nga ako kay Ran at eto nga yung kamatis, lalagyan ko nga to ng bagoong tapos kalamansi. Si Ran nga ay talaga namang natuwa sa bote nga ng bagoong. Sabi niya lagi nga daw niya nakikita yung ketchup, ngayon nga lang daw siya nakakita ng ganitong bote. O diba, mga ganitong kasiyahan nga lang, napakasimple nga lang. O siya, ayan, inasikaso ko na nga rin ito para makakain niya nga rin tayo ng pananghalian. Tara't kumain na nga tayo. Nako, naalala ko dati kapag nakaluwag-luwag kami, ay ganito nga mga mare, meron tayong papaya ay papaya mangga. Dapat nga isa lang ang bibilin ko pero sabi ko nga ay damihan na nga namin para pag uwi nga ay meron kaming madala. Dito kasi sa mangga na to ay talaga naman nga mga mare, hati na nga kami. Panghimagas nga lang naman yun mga mare. O siya, tara't sumandok na nga tayo ng kanin, sabayan nyo na rin kumain. Sa ngayon kasi ay talaga naman nga mga Mare, kailangan na nga natin magsipag mag-vlog. Madalas din kasi hindi na nga kami nakikita sa camera dahil nga mga mare sa dami ng ginagawa. Sa totoo lang, ang isang araw sa amin ay kulang na kulang nga mga mare, sobrang bilis. Kaya sabi namin ay sisikapin namin maagang pupunta nga dito para nga sa ganun ay nakakapag-vlog nga tayo ng maaga. Maaga ring matatapos. Para nga maasikaso na nga rin itong bukid nga natin kasi medyo napabayaan na nga. Hindi naman halatang tawang-tawa ko dyan <laughs> mga mare. Ewan ko ba na pagkakwentuhan namin dyan. Kami nga pala nagtatanong kung bakit nga hindi daw pumunta yung mga dapat pupunta. Bakit nga daw hindi pumunta yung side ko nga mga mare, ay sa totoo lang pumunta nga po lahat. Hindi na lang talaga nahagip ng camera. Sa mga nagtatanong, hindi porket hindi nakikita sa camera ay may mga issue-issue na sa buhay. Walang ganun mga mare. Yung iba kasi ay may sarili ng vlog. Tapos yung iba naman kapag pumupunta hindi na nga rin namin nabibidyohan. Pero palagi natin tatandaan kahit hindi sila nakikita sa camera ay hindi po kami magkakaaway. Sadyang ngayon ay marami na lang talaga kami mga maring ginagawa, hindi tulad noon. Sana nalinawan na nga po sa lahat na nagtatanong, o siya pagkakain ko at nakapagpahinga, nakatulog pala ako dito, hindi ko alam na binibidyohan pala ako. Umuwi na nga rin kami. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.